Julia Barretto at Joshua Garcia inamin na binuhos ang pagmamahal sa isa't isa. Narito ang buong detalye. Nasa Showtime kanina si Julia Barretto at Joshua Garcia sa segment ng Especially For You at nakijoin sa kwentuhan ang JoshLia. Tinanong ni Vice si Julia kung nagtira ba siya ng pagmamahal sa kanyang sarili o binuhos lahat. Sagot naman ni Julia ay buhos. At kilig na kilig naman itong si Joshua nang marinig ang sagot ni Julia. At nang si Joshua na ang tanungin ni Vice ay sinabi ni Joshua na sobra-sobra ang pagmamahal niya na binigay kay Julia. Ayon kay Joshua ay hindi siya nagpigil ng pagmamahal niya kay Julia. Todo daw ang pagmamahal ng JoshLia sa isa't isa. Relate na relate si Julia at Joshua sa mga kwentuhan ng mga magkasintahan at talagang may chemistry pa rin ang dalawa. Samantala, nalalapit nang ipalabas sa sinehan ang Unhappy For You sa August fourteen, twenty twenty-four. Marami na ang excited na mapanood muli ang pagtatambal ni Joshua at Julia.